Ayan, so hello mga idol, isang magandang araw po sa inyong lahat. At ito na tayo mga idol at meron po ako sa inyong ibabahagi na tungkol po sa aking pagbababoy. Ayan, so ngayon po araw na ito ay nag-labor na po yung aking inahin. So manganganak na po siya. So ayan siya mga idol, oh. Bali exactly mga idol, 112 days. Ayan, so pang 112 days na ngayon. Kaya manganganak na siya. Yung iba mga idol ay inabot ng mga 116. Ayan. So hindi naman ho pare-parehas. So kaya ngayon mga idol ay atin pong saksihan ang pag-deliver ng aking inahin. So ayan, nag-deliver siya mga idol. So maya maya ay <clears throat> lalabas na yan. Dahil yan yung tanda mga idol, oh. May lumalabas sa kanyang ari na parang dugo. So malapit, yan po yung tanda na malapit na siyang manganak. So kung mapapansin nyo mga idol, yun po yung ipa na yun, oh, yung ipa ng palay, yung aking ilagay para hindi po masyadong malamigan yung kanyang mga anak. Ayan, so bumangon yung nanay mga idol. So bali hintay-hintay lang tayo. Siya nga pala mga idol, kung bago pa lamang channel nito at hindi ka pa nagpag-subscribe, ay mag-subscribe na po kayo. At pakipindot na rin po ng notification bell para ma-update po kayo pag meron po tayong bagong video i-upload katulad po ito. So yun mga idol. So ayan mga idol, mukhang lalabas na yung first biik natin. Okay. So ayan, lalabas na mga idol. Oh. Okay, welcome. Ayun ang ulo mga idol. Oh. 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 Nahirapan na boy. Dali, dali. Naku mga idol, kang patay. Oh. Patay mga idol. Hindi gumalaw. Pambihira mga idol. Patay. Kung nalunod siya mga idol. Ay. Patay mga idol, lalaki sana oh. <clears throat> Kung wala nang buhay talaga mga idol. Sayang. Sayang mga idol. Sayang. Unang biik mga idol. Patay yung lumabas. Mukhang na-overdue to mga idol. Matagal kasing naglibor yung nanay. Yan, so wala na talagang hininga oh. Kahit pulso mga idol wala. Oh.
Ganun. Pa, baka umuubo na.
Sayang mga idol. Wala tayong hininga. So yun, wala tayong magagawa mga idol. Dahil lumabas siya, patay. Ayan. So medyo natagalan kasi mga idol bago siya nakalabas. Kaya nung lumabas ay wala nang hininga. Sayang. Huwag na ba? Ayun, so good morning mga idol. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan, so bali nanganak po yung aking inahin mga idol. Ayan o. Bali kahapon. Bali mga idol, nung kahapon hindi ako nakakuha ng maayos ng video dahil brown out po dito sa amin. Lobat po yung cellphone na ginagamit ko. Ayan. So kaya hindi tayo nakakuha ng mga video. So meron tayo nakuhanan yung unang lumabas. Kaso patay mga idol. <clears throat> Wala pong buhay nang lumabas yung bali tatlo mga idol yung patay. Yan, so bali ang buhay 10. 13 sana mga idol yung anak niya. Kaya lang ay patay yung tatlo. Ayan, kaya 10 yung natira. Ayan mga idol oh. Bali pangalawang araw niya mga idol ngayon ng mga biik na yan. Ayan. So hindi pa sila masyadong maliksi.
Yan, so nilagyan ko pala mga idol ng ipa ng palay para hindi sila malamigan kasi yung ipa ng palay mga idol ay mainit yan. Ayan. Oh. May isang batik mga idol. So yun mga idol, kung bago ka pa lamang sa channel ito at hindi ka pa napag-subscribe, ay mag-subscribe na po kayo. Ayan. So para ma-update po kayo mga idol sa ating mga bagong video i-upload. So pagpindot na rin ng notification bell. Ayan o. 2 day old sila mga idol ngayon. Ang cute oh.